Luluto ako ng sardinas ngayon. Ginisang sardinas na may talbos ng kamote. Ayan. Ligo. Baka naman po. Ligo sardines. Magluluto tayo ngayon ng Ligo sardines. Dahil petsa de peligro na. <laughs> Tagal pa ang sahod, Martes pa. Ayan. Ako na yung sibuyas at bawang. Then, susunod ko na yung kamatis. Lagyan na natin yung kamatis. Ayan. Durugin natin. Konti. Lutuin natin maigi yung kamatis para okay. Ayan, luto na yung kamatis. Ilagay na natin ang sardinas. Ang ligo. Yan, ligo. Ligo red and green. Ligo. Hi, ligo. Masarap ang ligo. Gisa muna natin siya. Then, natin ng tubig. Doon ko nilalagay yung tubig sa lata para yung natitirang sauce, makuha pa niya. Masama pa. Sayang din. Yan. Dagdagan pa natin ng konti. Medyo malapot. Pakuluin natin, then maya-maya timplahan na natin. Vetsin, then paminta, and then asin. Hindi natin siya ng asin. Tapos haluin. Tapos ilagay na natin yung talbos ng kamote. Wait lang, ilagay na natin.
Lagyan natin ang talbos ng kamote. Yan. Dapat may malunggay pa kaso hindi na ako nakabili ng malunggay. Tanghali na. Haluin natin para maluto. Pakuluin muna natin para maluto siya. Yan, maluluto na ang ating sardinas na may kamote, talbos ng kamote. Pakuluin ko pa ng mga 2 minutes para maluto ng maayos yung kamote. Yung talbos. Sarap ng aming ulam. Mura na, masarap pa. Diba, ligo? Okay, luto na yan. Kakain na tayo. Thank you for watching. Thank you, Lord, for all the blessing. Bye!